Maayong adlaw sa inyong hano. A day my life ni abroad kay nangandoy nga barato. Oy, kuya man. Maghahanap ako ng mga damit ko na baga ba kasi wala man ako pira na pampalit oy, na panguran ba. So panglakaw na ako, kato mga gigamit na ko ato ni Agi, pwede pa yung suotin. So yung mga damit ko dito, pinagkasya ko lang, mas marami pa yung damit ko kay damit nila ng lola. So akin ito lahat yung mga nandito sa loob. Oh, hindi naman, may meron naman sa kanila. So itinago ko kasi yung malita ko doon sa pinakasuok-suok. Pinakasuok-suok para hindi siya samok tingnan ba. Uy, kabugat man nimo oy. So may may lo, may ano kasi ayokong bukagin yung mga damit ko nilagay dito. May tent ako diyan, may tripod. Oh, mga bag ako dito, mga nasa ilalim. Hindi ko lang siya ginagamit. Uy, tamad ako maglaba. Uy, tamad ako magbitbit ng bag pag ako nag- nag-day off. So, pa, patugnaw na ng patugnaw ba? Palamig na ng palamig dito. Yung pagising mo sa umaga, gusto mo sana ng kayakap. Huy, maninood. Hindi, gusto mo ng jacket para hindi ka lamigin. So, yung bag ko, sinulod ko na silupin. Uy, kaya hindi ko man gagamiton ba niya. Maabugay-abugan man. Sinabi ko na nga, di ba, yun lahat ng made dito is sa akin. Yung mga hindi ko na ginagamit, nandito ko na nilagay. Para hindi siya maabugan. May bag ko dito, pero hindi ko ito binili ha. Hinatag ito nilang lola. Mga bigay nila ba? Hindi man ako makakabili kasi yung sahod ko eh. May pinaglalaanan. So, nahanap ko na rin yung aking bag. Oh. So, ito yung travel bag ko na isa, maliit. May, may isa din dyan na binigay ni Lola. Binigyan ako ni Lola. Oh, ni amo pala, ni amo na, yung anak ni Lola na nandun sa, sa Dubai. Binigay sa akin kasi ayaw niya, gusto niya yung bago, bago ulit sa kanya. Maghanap ako dito kung may natago ba akong jacket na mga ginagamit. Ah, meron pala. So, diba? Sabi ko sa inyo, kasi ako, pag sinuot ko na ngayong year, ikikip ko na naman para sa susunod na taglamig, may magagamit ako. O, ganun yung mindset ko. So, marami akong mga Achichiburichi na nakatago sa baol na hindi ko na ginagamit. Dalawa ito siya. Yung isa is red. Bit na bit ko kaya tinatago ko. Balang araw magagamit ko ito. Charot. Kasi sa bundok lang naman ako magpunta kaya hindi ko siya sinusuot ba. So yung brand niya, mm, in fairness, kaya tinatago ko, di ba? Bigay ito ni Amo. Yung isa, pinaka-bet ko yung red na tinatago ko rin. So may lalagayan. Ang karton, binalibag ko na, ewan saan. So, tinatago ko lang siya para mm, meron pa ako masusuot na para hindi na ako magbili ng ukay-ukay. Eh. Mm, mm, mga pajama na pang, pang winter ba. Saka yung mga damit ko na taglamig, ibalik ko na dito. Ganun yun. Mga taglamig na damit, ibalik ko na siya dito para may space naman. Naalala ko tuloy yung picture ko dati nung nag-apply ako papuntang ahong uh, Kuwait ba? Kuwait ba to? Yes, Kuwait yata ito. Naku. Di ba? Marami-rami ito. One by one. Ay, hindi pala, parang nung nag-apply na yata ako papunta dito sa Hong Kong. I think kasi naka-lipstick na ito eh. O, di ba? Ganun lang yun. Pag taglamig na, yung mga tinatago sa baol, kunin. Hindi mo rin makayanan magsuot ng mga damit na ano kasi tugnawin ka dito, oy, malamig ba? Hmm, yung mga pangpasalubong ko sa mga pamangkin ko, tago ko na yan dito. Hindi naman siya malamig na malamig talaga. Pero, you have to taking care of yourself, ha? Hanap ako dito ng mga damit na hindi ko sinusuot kasi diyan ko itatago. Pag taglamig na kasi, pag hindi ka nagsuot ng ano, jacket, siguradong tugnawin gyud ka ba. Kapartner pala ito sila, oh. Sana oh. Partner to sila pero tamad man ako magterno-terno na maglabas na mag-short. Uy, kasi lapitin ako ng mga tawag dito, ng mga lamok. Marami kasi ditong niknik, kaya hindi ako pwede na lalabas na naka-short. Siguradong pagpipistahan ako ng mga insekto, di ba? So, sa kakabili-bili ko ng mga damit, hindi ko na namalayan yung lalagayan ko, nag-uumapaw na. Sana all, di ba? Sana all nag-uumapaw. Yan na. Hindi pa rin sila magkasya. Ito, ibalik ko na lang dito sa loob. Mga damit na mga ginagamit ko pang taglamig. Ayan na, may kapartner na ito siya, pero doon ko na lang siya ipag pagsiksikan. Hindi mo na siya magagamit eh kasi taglamig na. Saka ko na yan hanapin pag taglamig na ulit. Mahilig ako sa mga terno-terno ba. Parang, parang ano, nurse na fake nurse. So ngayon, may space na dito. Pwede ko nang pagsiksikan yung mga damit. O, diba? Ang daling na puno. So, ito. Sa ano na naman to magagamit sa next na tag-init. Para ganun lang yung gagawin, para hindi ka nabili ng bili. Pero kung may pera ka, why not?
Why not hindi ka bibili sa sarili mo, di ba? Hindi ko pa nga lahat nasusuot yung mga dapat kong suotin kasi wash and wear lang ako dito kinaamo. Uy, mahirap man kasi mag labas ka ng labas ng damit mo tapos walang lalagyan. Balik sa dati. Balik sa dati. Yung sinusuotin na natin ngayon, malalaki na. Makakapal ba? Ang ano lang dito is, mahirap dito kasi pag taglamig na, makakapal yung mga damit mo. Walang lagayan. Yun ang ano ko dito. I think yun na yun. Haba na ng video natin. Uy.